Tay Camlon! Saan yung galing, Tay?
Junk shop?
Ha?
Junk shop.
Sa junk shop? Anong binili mo?
Two.
Magkano yan?
One twenty.
one twenty.
one twenty. Pati ito, bilhin mo?
Oo.
Bak baka isumsuman mo naman yan.
Utang naman po.
Ah, utang niya sa iyo? Nag-uutang siya sa iyo, te?
Opo.
Oh. Okay, one twenty plus uh, ito naman ay magkano ito?
forty lang po.
forty ay magkano lahat ang utang niya?
Ah, one sixty.
one sixty.
Oh.
Oh, nakita natin si Tay Camlon, no? Ikaw man talaga ang puntahan namin ay.
Ano, bibilad kami ng palay.
Oh, hindi ka na mag mag-utang. Bayaran na. Pero pang-ulam mo yan, ha?
Oo.
Abo-abo kita.
Umagat po, ito.
Ah.
Ano po?
Thank you, sir.
Sasaingin mo ng uh, ano nga tawag dyan? Ito yung binili, inutang ni Tay Camlon dito kay nanay, oh.
Dito ang iba.
Sap-sap. Okay. So, binayaran na natin.
Salamat.
Ikaw talaga pinupuntahan namin, galing kami kay nang Naibating. Kasi magbigay kami sa iyo ng ano, groceries. Ah, saan na 'yon? Ah, bigas at groceries. Dito na lang namin ibigay sa iyo. Dito na namin ibigay sa iyo. Kaya mo?
Balik lang ako.
Nakabike lang daw siya.
Mabigat, oh.
Mabigat siguro ito, hindi mo siguro maano.
Buti pa, ihapit natin sa Camlon.
Oo, mabuti pa. Ihatid na lang namin ito sa inyo.
Uh, ang bigat, matutumba ka nito.
Sige, un una lang ikaw. Kami ay masunod, ha. Oo, sige. Ito pa yung bike na binigay ko sa iyo. Iba na. Bininta mo yata yun eh. Sige. Oh. Dito na lang sasakyan ang sa likod ng sasakyan ito, ang isda. Ito sa likod ng sasakyan. Una ka tayo, masunod kami. Masunod kami doon. Hmm. Sana yon si Tay Camlon. Tao po. Tao po. Wala dito ang anak? Ah, may tao. Tagbalay. Okay.
Tao po. Wala tao dito?
Sana ko nga, sako. Ay, si ano.
Ah, nag-C R.
Eh, laki ko ito.
Nag-C R pa yung anak daw. Dito pa pala yung anak. Kala ko na punta sila sa Negros. Di, ilagay na natin dito, no? Oh, ta. Sakit yun, brad, ah.
Sige, butang.
Doon sa, dito, dito lang.
Ano mo?
Eh, dito natin ilagay na.
Tinapay pa?
May tinapay pa, eh.
Wala, wala ka ba na? Tinapay.
Wala pa naman si tatay. Dito, ilagay ko lang dito. Mayroon siyang uh, ten, ten kilos ba itong bigas natin?
Hmm.
ten kilos na bigas. Plus may, aray ko, dala tayo ng groceries. Ayan, may mga dilata. May noodles, may kape, asukal, and tinapay, sabon, at saka itlog.
Ah, sabon.
Ayan. Galing kay Ma'am Ibaloy ito. Saan natin ilagay itong isda niya? Walang... Ay, Teo.
Kaya kami sir, ay yes, naglaba ako.
Ah, naglaba ka. O, si mister mo saan? Ah, nagtrabaho? Ah, ah, nandito na rin si Tay Camlon, oh. Apo, apo. Dito na rin siya. Naglalaba pala ang, ang anak niya. Yung asawa ng anak niya ay nagtrabaho. Tayo, yung isda mo kanina at sa katulya. Sino magluluto? Ay, anak mo magluluto. Okay.
Ah.
It, nagbibihis daw, nagbibihis. Ito tayong ano ha, itlog at saka tinapay. Okay.
Salamat.
Ito yung mga dilata mo, noodles at saka uh, may kape, Energen, toyo, mantika. Yan. At saka ito yung ten kilos mo na bigas. Kaya dito lang ilagay. So, sige.
Eh.
Um, sa
Okay, babasahin ko po ito.
Kag first grocery ha una nga to. Duy nga birong cash.
Hello.
Ay, si... O, hinati natin to eh. Pinautos man ni Ma'am Ibaloy na hatiin. Noong nakaraan kasi mga kapobre, ay nagpadala si Ma'am Ibaloy ng three thousand six hundred eighty-nine pesos and seventy-four centavos, tatay. Tapos ay yung unang groceries natin na binigay sa'yo, one thousand six hundred thirty-one pesos yon.
Tapos may natira na two thousand fifty-eight and seventy-four centavos. So, naggroceries tayo ngayon at nagbili ng bigas, one thousand eight hundred fifty-four and twenty-five centavos. So, may natirang pera na two hundred four pesos. Eh, sabi ni Renz kanina, patirhan man natin pera si Tay Camlon para may ibili ng duway. Kasi pareho man kayo nito eh. Halika dito, mainit dyan. Eh, duay is life din yan siya eh. Ano sa'yo, Jen?
Ayan.
Renz, Jen sa'yo? Palagi? Wa ka bati ah, ha?
Patulog yan.
Basa ah, yun talaga, oo. Ah, sige. Ito tayo. one hundred, two hundred. Yung resibo bigay namin kay ma'am. Ay, may ano pa. May five pesos pa. Okay, sige.
Eh!
Oh. Akala, akala ko me. Ne pala. <laughs> Ikaw talaga, tatay.
Bunso ko rin.
Ah, ah, sige, para sa'yo yan. O siya, itago mo yan ha. Para kung may kailangan kang uh, bilhin ay mabili mo ma. Okay, ano yung sabihin mo sa kay ano, Ma'am Ibaloy?
Maraming salamat sa lahat pag sa binigay niyo sa akin mga grocery.
Mm.
Sana bahala na sa inyo ang Diyos pag ano ang gumanti.
Mm. Buti pa.
Maraming salamat.
Aha, buti pa sila. <laughs> Saulado ko na yung sinasabi ni tatay. So, ah, nandito yung yung taga-Italy?
Andito kasi siya eh.
Saan na siya?
Taga Espanya.
Ay, saan na?
Eh, kuminsan umuwi doon sa boarding house niya sa Kalibo.
Hmm, ay pumunta siya iyo dito. Ano sabi?
Pumunta. Binigyan ako ng isang libo.
Hmm, okay na kayo dalawa.
Hindi.
Ay, binig binigyan ka palang pira eh.
Eh,
Ano sabi sa iyo? Doon tayo sa puno ng saging, mainit-init man dito.
wala ay. Alam ko kung ano nagalitan niya eh. Hindi naman ako yung lupa mo, hindi ko kukunin yan.
Oh. Ay, doon pala oh. Doon tayo. Mm.
Sabi ko eh, bigyan mo naman ako ng panggasto.
Ay.
Nagalit nga sa akin.
Dahil?
Pagdating niya, binigyan ako ng isang libo.
Mm.
Tapos yung kahapon, humingi ako, hingi naman dyan ng singkwenta.
Oo.
Bili kami ng palamig. Palamig.
Palamig.
<laughs> Palamig. Pala, pang, ilain na namang palamig siguro yon.
Oo, eh nagalit lalo.
Pampalamig-lamig. O, ay, oo, ron. Inom na naman kasi naisip mo eh. Palamig na inom.
Nag-away nga sila nitong pinsan ko, eh.
Dahil?
Sa lupa. Diyan sa kabila, eh, sabi ko wala na akong pakialam diyan, eh.
No.
Yung sapar na yung lu yung lote namon, yung sapar na sa binentang lupa ng nanay ko.
Mm. Oo.
Eh, wala na akong pakialam
Paano ka pala tutulungan ng paano ka pala tulungan ng kapatid mo eh binigyan ka lang nung nakaraan ng isang libo.
sa kanya.
Hihirit ka pa ng pag-inom ulit. Pagbalik, unang araw, isang libo. Pangalawang araw, hingi ka ulit ng singkwenta pang-inom. Paano yun?
Eh, pampalamig lang naman.
Ah. Eh, eh, gusto mo pampalamig ng ulo mo, yung inom mo, papalamig pala. Eh, siya naman, uminit yung ulo.
Oo. Mainit nga ulo, eh.
Ay, di ano sabi sa iyo?
Nagmumura ako. <laughs>
Ah, sa
Palamig.
Kasi dalawang piso na na ice, malamig na
Andun siya ngayon sa Kalibo siguro.
ba, eh kung palamig lang, pwede naman yung dalawang piso, limang piso eh.
ice, no?
Eh, o ice lang, <laughs> bilhin daw.
Mm. <laughs>
Loblob ang ulo sa limang piso ice, loblob ang ulo doon, lamig na.
Ha, ano na?
<laughs>
<laughs> Ay, ay ikaw na pangit ng uh, trip mo eh.
Oo. Limang piso nga, eh.
Oh, masakit-sakit na siguro tiyan mo. Bakit hinihikap-hikap mo yung tiyan mo? Ay, masakit ba tiyan mo? Ah, akala ko masakit. Eh, paano yan eh? <laughs> No? Hindi ko rin maintindihan eh. Siguro may reason talaga ang kapatid mo yan na dyan sa Italy na maggalit man sa'yo kay ininom ka nga.
Eh, yung lupa lang naman hindi naman ako nagbenta, nanay
Hmm. Pero okay man kayo, hindi man kayo talaga nag-aaway ngayon?
Eh hindi naman.
Ha?
Kaya lang galit sa'kin.
Nagalit?
Oo.
Napanood ka siguro sa YouTube ay. Ano ano sabi niya sa'yo?
Ewan ko lang. <laughs>
Napanood ka? Anong pinagsasabi mo?
Ye pagdating niya parang galit na nga sa'kin, eh.
Wait. Oh. Hindi ka hindi ka sinabihan na anong pinagsasabi mo? Buti pa. Buti pa yung yung ibang tao tulong sa akin, yung kapatid ko sa Italy. Yung palagi 'di ba sinasabi ni tatay noon? Oh, sana makausap din namin, no.
Ayaw Eh, ngayon lang ako nakatikim diyan ng one thousand.
Hmm.
Bigyan niya ako pagdating niya one thousand.
Binigyan ka ng one thousand.
Bili namin bigas saka ulam, baboy.
Oh, ta tapos pagkasunod na araw,
Sunod na araw ayaw na magbigay. <laughs>
<laughs> ay pampalamig man kasi ang hinihingi mo. Palamig, eh, papainit siguro ng ulo yon.
<chuckles> Naayos na yung lupa, eh.
<laughs> Ah, sige po, daan lang po, daan lang.
Dito ma'am, diretso.
Diretso lang, ma'am. Oo. Talagang iinit talaga ulo noon. Eh, kakabigay pala, eh, sunod ng umaga, pag-inom naman hinihingi mo. Hmm.
Eh, kung magbigay siya, di salamat eh.
O siya.
Kung hindi naman. <laughs> Pasensya ron.
Parang ako natatawa sa reaksyon ni tatay. Kasi pag, pag sabi niya, nahingi ako ng palamig eh. Tagpusong-pusong gid ba lang ano po? <laughs> Sabay tawa. Oo.
Bili kami ng palamig.
Pusong-pusong kating makaron tay Camlon.
<laughs>
<laughs>
Magaling na sa teka mo.
Pero gumaling ka no, anong sekreto mo ba't ka biglang bumangon?
Eh, pampata, pampatibay ng katawan ko eh, yung Tanduay.
Ah.
Pagtulog ko, may isang lapad ako.
Ah, araw-araw talaga yan?
Hindi naman. Hindi ka naman inuubos agad yung isa.
Oo. Oo.
Bili kami ng palamig.
Oo, o chat-chat lang.
Do.
Alak is life gid pala sa iyo, no?
Hmm.
Parang ganun.
Hindi ako makatulog pag hindi ako makasyat.
Mm. Alcoholic ka na talaga.
Kalap dextrose.
Pwede, pwede ning i-dextrose, no?
Pero kung ano, anong araw ka nagliligo, Tay Camlon?
Ah.
Anong araw ka naliligo?
Ako naligo ako kanina.
Ay, gusto mo paliguan ka ni Sir Archie? Yung dahil dati? Ha?
Oo.
Ah, ako na?
Wag na.
Ay, mahina yung katawan noon ng time na yon. Eh, ngayon malakas naman.
Ah.
Eh, malakas na ako.
Oo.
Uh, hapon, wag hapon, umaga ka dapat maligo.
Sabi niya, bakit? Sabi niya,
Sa umaga nga ako naliligo.
Sa umaga ka maligo, sa hapon eh, one.
pero kung sasabihin niya, kung paliliguan mo ako, di bigyan mo lang ako ng tanduay.
Luluya lawas mo. Oo.
Ang ganun <laughs> sasabihin, no? Hindi, mahina talaga yung katawan nito noong panahon na, na ano eh, na pinaliguan kita eh.
Lalo na yung, lahat yung huli yung bigay niya, yung may negra dito nag-alalay sa akin eh. Inuwi niya lahat yung spaghetti, pansit, sardinas, uwi niya lahat.
Mm. Oo. Oh.
Bigas na tira.
Oo. <laughs>
Sabi ko, wala kaming ulam.
Oo.
Inubos niya uwi.
Sa'yo bigas, kanya ulam.
Kala ko, bibigyan ako ng, ano eh, nagpabili akong baboy.
Mm.
Walang dumating.
Ay sus.
Maski pansit, wala naman dumating.
Ay. Oo. Ay mabuti na lang ngayon ay nandito na yung anak mo, ah, nakakatulong man sa iyo eh.
Oo, yan, yan ang ano, nag-alaga sa akin.
Oo. Huwag mo nang pauwiin sa Negros. Ay mabuti nga nandito yung asawa niya, nagtrabaho pala.
Eh, oo, sa construction.
Oo, ay magtulungan na lang kayo. Mas maigi yan na mayroon mayroon kang ah, kasama dito kaysa noon na wala kang kasama eh.
Yan eh.
Mahirapan ka talaga.
Siya lang nag-aalaga sa akin. Siya nagluluto.
Mm. Oo. Pero sabihin mo sa anak mo na ayusin naman doon yung tulugan mo. Yung, 'di ba taga-Pandan na?
Hindi pa, hindi pa nga natapos yun.
Oo, lagyan ng yero doon sa kabila oh, para pag naulanan ay Jesus.
Dalawa na lang naman. Dalawa na lang eh.
Inano ko eh, baka kung anong desisyon ng kapatid ko, di
Uy, ma, uh, yung kapatid mo ba naman ay ma, ma, matiis ka ba naman yan?
matikom.
Hindi man yan makatiis. Binigyan ka nga ng pira eh. Ibig sabihin yan, mahal ka ng kapatid mo. Kaso, nagagalit lang siya kay uh, inom man kasi yung pinapriority mo. Oh, bigyan ka ng kahapon. Tapos sunod na araw, inom man ang hinihingi mo. <laughs> Di, nag-init talaga yung ulo niya.
Kaya eh.
Uh, yayain mo na lang. Dalawa na kayo mag-inom.
<chuckles> Bae.
Lalaki ba yung babae? Ah, <laughs> babae pala. Oh, siya, sige. Ay, dito si ate, oh. Nagluluto na. Te!
Eh!
Nakita kayo ni tita mo?
Ayaw nga maglapit dyan eh.
Ha?
Ayaw lumapit dyan.
Ayaw lumapit ng tita? Nag-usap kayo ni tita mo? Nag-usap kayo ni tita mo? Hindi kayo nakausap ng tita mo? Nandito daw tita mo, ah.
Kausap kami pero ano lang naman yung tungkol lang naman ito.
Kay tatay mo? Ay, ano sabi?
Hindi naman daw sa kanya talaga tong lupa, sa anak niya.
Ah, sa anak niya rin.
Oo, sa anak niya na nailipat na yung pangalan sa anak niya.
Ah, kaya pala. So, hin-
Tinanong ko nga kasi kung pwede kami makapagpakabit ng ano, sarili namin kontador ng kuryente, hindi daw, hindi na pwede daw.
ay. Ah, hindi na siya pumayag.
Iba kasi ugali ng Espanyol yung anak nun.
Ah, I see. Pero okay naman kayo ng tita mo?
Okay lang naman. Pero ano eh, baka uwi na nga talaga kami nito. Siya lang naman inantay ko yung ano ko eh, yung tita ko.
Yung desisyon niya, final decision.
Hmm.
So, hindi daw makadesisyon dahil sa anak niya na to pala.
Oo.
Oh.
Uwi na rin yun dito kasi magpatayo ng bahay.
Dito rin.
Dito rin yung bahay, bakasyonan lang.
Mm. So, aalis na kayo dito. Dali mo si Tay Camlon.
Ayaw naman sumama, dun daw siya kay ano, kay ate.
Sa Pandan, Antique.
Hmm.
Uy, kalayo nun.
Ayaw man niya sumama ng Bacolod kung mag-uwi kami.
Kailan kayo uuwi Bacolod?
Baka tapusin na namin tong Marso na to.
Ah.
Wala na kaming ano eh, pinapatanggal na rin yung ano kasi dun eh. Bawal na daw kasi mag-tap ngayon eh.
Pinap ah, nakatap lang kayo sa ibang bahay?
Mm. Kasi hindi amin yung lupa, wala kaming ano.
Oo, oo. Kaya nga.
Tsaka mahal magpaalagay ng ano.
Oo. Ay sige, ganun pala nangyari.
Hmm.
Sige te ah.
Mm.
Okay. Huwag mo pabayaan si Tay Camlon pagka bago kayo umalis, ilipat mo muna doon sa Pandan.
Antay ko nga rin yung desisyon ni Ate Karina, baka uwi na rin yun eh.
Oo, oo, oo. Sige, pag-usapan ninyo magpamilya ha.
Para may mag-alaga.
Okay, sige. Maganda rin to na nandito yung anak niya para may nagdidesisyon at tagalaga rin kay Tay Camlon. So, di, wag ka nang pumayag na uh, iiwan to dito. Maglalasing na maglalasing to dito.
Oo.
Magbidriden na naman to.
Kung pwede nga lang sana eh, wala eh.
Wala magawa.
Dalhin nyo ha. Doon sa isang kapatid mo.
Ba? Yung kay Ate Karina na lang kung pwede.
Mm.
Ayaw niya sa bundok eh.
Oo. Ah, <laughs> ayaw sa bundok.
<laughs> Wala.
Walang kainuman siguro. O siya, sige. Ay, baka matuyo ka na.
Sige, sige.
At yung...
Hindi, maglaba pa akong damit.
O, sige, sige. At saka, lutuin nyo na yung ulam nyo. O, siya, sige.
Sige, salamat.
Apo, apo, salamat eh. Ayun ay, klaro na. Ayaw pala pumayag kapatid mo eh. Tay eh. Ayaw pumayag daw.
Hindi tayo natin
Sa anak niya na daw pala to eh.
ah,
Yung lupa sa anak niya na, sa anak niya na daw. Pamangkin mo na.
hindi pa naman.
Oh.
Eh, kanya pa ito hanggang doon.
Oh.
Hanggang doon.
So ano palagay niyo po?
Eh, bahala siya kung patirahin pa kami.
Hmm.
O, kung hindi eh.
Doon ka na sa Pandan Antique para pag uh, ano ma kabisita man kami.
Kanya-kanya na. Hmm.
Pupunta-punta kami ng Pandan eh.
Diyan kami sa Nauring, mga kondis.
Sana Oring, Pandan Antique. Ah, o sige. Sige ba? O sige tay. Maluluto pa yata kayo.
Oo.
Eh kami maluluto na tayo sa init dalawa.
<laughs>
<laughs> Siya sige.
Ah.
Anong oras ba? Alas dose na? Ay sos, alas dose uno na oh. Alas dose uno. Ah, tres na. O sige. Sige tayo, uwi na kami ha.
Oo, salamat sir.
O sige po. O sige. Bye-bye. So yun na mga kapobre, habang tayo ay nag-i-edit ng uh, video ay nakatanggap po tayo ng uh, message mula po sa kanyang anak, yung kausap po natin kanina. Ayan, ang sabi po dito ay sabi niya, good P M Sir Archie. I, eh, ano ko na lang, ay translate ko na lang sa inyo diretsa kasi aklanan to eh. Sabihin, may sabihin lang po sana ako na pumayag na yung may-ari ng lupa na makapagpakabit kami ng sarili naming kontador. Kasi nandito si auntie kanina. Binigyan niya ako ng Xerox copy ng declaration para makapag-apply na kami. Nakumbinsi naman raw yung anak ng auntie niya. Yon. At ano pa to? Uh, basta sir, uh, huwag ka nang mag-alala kay tatay. Kami na ang bahala sa kanya. At sana, ito ha, at sana, uh, wag nang madungisan ang pangalan ni auntie. Kasi marami, marami yung naitulong niya sa amin. Uh, hindi lang siguro, wa lang gid guro ni tatay makita. Hindi lang siguro nakikita ni tatay. Salamat gid. Ayun, yun po ang message niya.
Uh, okay. Tapos, binalak na tayo. Ayan. Not available na siya sa ano, yan ang message nyo. Mm, okay. Uh, actually, hindi naman tayo ang ang uh, dumungis sa iyong uh, uh, ano, sa iyong tata, sa iyong auntie, no? Uh, kayo naman ang nagsabi. Hindi na daw, sana hindi na daw madungisan ang pangalan ng auntie niya. Uh, kasi marami naman daw na itulong. Eh, sa inyo naman ho nanggaling itong mga sinabi ninyo, hindi naman sa akin. Mm-mm. Uh, dito nga sa atin, wala naman akong pinangalanan na auntie, auntie ninyo, pero kayo naman ang nagsalita, hindi naman ho ako. Iyon. Si Tatay Camlon man. Siguro ang advice ko is pag-usapan ninyong mabuti. So siguro mga kapobs, ito na ang last na vlog natin kay Tay Camlon. Uh, kasi sabi ng anak niya, wag na daw tayo mag-alala kay tatay niya. So ibig sabihin, pinuputol na nila po ang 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 communication sa atin. Ayaw na ng anak na bisitahin natin si Tay Camlon, kay sila na daw po ang bahala. Ayun, yun yung message niya sa atin. Then, uh, pagka-send ng message, not available na yung ano, yung anak niya sa messenger. So ibig sabihin na, na binalak na tayo. Ayun. O, dito o, nakalagay o, Facebook user na lang. Sige, so <clears throat> gano'n na lang, no, mga kapobre. At uh, nirerespeto ko po yung message po ninyo na ayaw nyo na kami ay makialam pa sa inyong pamilya. Ayaw na rin ninyo na magdala kami ng tulong dyan sa inyo, kundi kayo na ang bahala kay Tatay Camlon. Sige po. And uh, ang sa akin, nagpasalamat ako sa lahat ng mga tumulong sa ating programa, uh, yung mga nagpagawa ng bahay ni Tatay Camlon noon, uh, na, na talagang wala siyang katuwang ng mga panahon na iyon. So ngayon naman na nandyan na, nangako naman ang kanyang anak na sila na ang bahala, ay hindi na ho kami makikialam pa. So uh, dahil uh, uh, bilang anak ay tungkulin din po ninyo yan na kayo ang mauna na mangalaga sa iyong tatay. At kami naman ay ang aming tulong ay uh, hindi naman to panghabang buhay. Kaya kung may ganyan na pangako na kayo na ang bahala, ay hindi na ho kami manghihimasok pa.
At uh, salamat po sa inyong uh, message sa amin. And thank you po kay Ma'am Ibaloy. Ma'am, uh, yun na po yung last natin na itutulong kay Tatay Camlon siguro. Dahil uh, ito ay isang warning na sa amin na huwag na kaming makialam pa kay Tatay Camlon dahil uh, ang anak niya na daw po ang bahala. So, salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po.